Hi, hello po mga kaulam. Magandang araw po sa atin lahat. Ngayon po ay gagawa po tayo ng kalderitang baboy. Ito po yung ano natin, karne, mga isang kilo. At ito po mga ricados natin. Tomato sauce, Del Monte, at saka ito, liver spread. Meron po tayong toyo, ketchup, UFC ketchup, saka star margarine. Meron po tayong patatas, saka carrots, pepper, mamasitas, oyster sauce, ito sibuyas, bawang, saka paminta. So ngayon po ay lagyan po natin ng ano, Del Monte. Lagyan po natin ng Del Monte. Saka lagyan po natin ng toyo. Saka lagyan po natin ng paminta. At i-marinate po natin. Haluin lang. Halo-haloin lang natin. Marinate lang natin mga kahit mga isang oras. Pwede na po. O kaya lumagpas ang kaunti.
So tapos na po mga kaulam ang pagmarinate, mga isang oras. At magpainit na po tayo ng sa kawali para umpisa na po natin. Ito, lagyan po natin ng star margarine. Yan ang pinaka-oil natin. Isunod po natin ang bawang at sibuyas.
So ito, marinatin natin. Takpan natin saglit. Buksan natin.
Wala mo gyud pinatambok lab.
Takpan natin kaunti na oyster sauce.
Tomato sauce. Ilagay natin ang sabaw na minarinipit. Takpan natin ulit para palambutin. Ito mga kaulam, medyo malambot na. Kaya, so ilagay na po natin itong patatas saka carrots.
Lagyan natin ng tubig. Sunod po natin itong red pepper. Pepper spray. Pure Foods. Tubig. Green peas. Lagay ulit natin itong ano, natin.
Takpan natin ulit. So, lagyan natin ng kaunting UFC ketchup. So, lagyan po natin ng kaunting keso. Eden keso ito. So, malapot na po mga kaulam. Malapot na po gawa ng keso. Takpan natin konti para matunaw yung keso. So, ito na mga kaulam. Luto na. Tama na to.
Sintensyahan natin kung tama ba ang lasa. Wow! Alam na po mga kaulam ang sunod na gagawin. Luto na.